Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, magandang araw po sa bawat isa po sa atin, mga ginigiliw na taga-subaybay, nanonood dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay manalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak, at ng Banal na Espiritu Santo, kayo po aming Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat. Nagpapasalamat po kami, O Lord, sa iyong kabutihan sa panibagong araw na to. Sa buhay at kalakasan ay pinagkaloob nga po ninyo sa bawat isa po sa amin, maging ang aming mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Salamat po, patuloy niyong gamitin ang programang ito makapagbigay kalakasan, pag-asa sa mga taong nawawalan ng pag-asa, higit sa lahat, buhay sa mga taong nahihirapan sa kanilang mga suliranin at mga dinadalang mga kapighatian sa kanilang buhay, sapagkat kayo ang Diyos ng tagumpay. Kaya po, Panginoon, ang lahat ng lumalapit sa iyo at humihingi ng tulong, siguradong sila'y magtatagumpay. Salamat po sa aming pagpapatuloy, Banal na Espiritu Santo, kayo po ang siyang maluwalhati at kapangyarihan mo ang siyang maitaas sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus Christ's mighty name. Amen and amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo mula sa aklat po ng Magandang Balita, Biblia sa Tagalog. Dito po sa aklat po ng Mateo, mula sa mga kabanatang 5, talatang 13 hanggang 6. 13 hanggang 16. Sabi po rito sa talatang 13, kayo'y asin sa sanlibutan. Kung mawala ng alat ang asin, paano pang mapapanauli ang alat nito? Wala na itong kabuluhan, kaya't itinatapon na lamang at niyayapakan ng mga tao. Yun po, no? Ang hirap. Pagka po tayo pala ay asin. Dahil alam po natin, sabi po sa paliwanag dito, kung paanong ang asin ay mahalaga sa pagbibigay ng lasa at pagpipigil sa pagkabulok.
Ang mga mananampalataya at ang iglesia ay dapat maging halimbawa sa pagiging makadiyos sa sanlibutan at labanan ang pagbagsak ng moral at hayagang katiwalian sa lipunan. Ang mga iglesyang nagiging malahininga na pumapawi sa kapangyarihan ng banal na espiritu at tumitigil ng hadlangan ang espiritong nangingibabaw sa sanlibutan ay itinatapon ng Diyos. Ang itinatapon po, sabi po rito, sila'y niyayapakan ng mga tao. Yaong mga malahininga, sampu ng kanilang pamilya ay mapupuksa sa pamamagitan ng mga kaparaanan at mga pinahalagahan ng makasalanang lipunan. Madaling salita po, ang nais po ng Diyos, tayo po'y maging asin. Ang asin nga po ay siya nagpapanauli o nagpapanatili ng lasa. Tama naman po eh. Di po ba kahit sa mga nagluluto, makaka-relate po nito. Di po ba yung asin, pag walang lasa yung pagkain natin niluluto, lalagyan natin ng asin. Dahil pag wala yung asin, walang lasa. Ganon din daw po sa espiritual, kung tayo mga mananampalataya na, higit sa lahat. Dapat tayo daw po ay magkaroon ng alat o panglasa o ibig sabihin maging preservative po tayo, mapanatili yung pong nais ng Diyos, yung kanyang kalooban, mapanatili po, makita po sa ating mga buhay. Nakakalungkot po kasi marami sa mga mananampalataya, hindi naman po lahat, lalo po yung ibang mga kabataan, no, sa nagiging masaya sa sarili, ngunit nakakalimutan na po sa kanilang sobrang kasiyahan, kasama ang mga barkada, kaibigan. Ang nangyari po, sila ang narahuyo o sila ang naradiate, imbis na sila ang makaradiate doon sa kanilang mga kaibigan. Ang sabi po sa Bible, mag-ingat po tayo na maging matalino daw po tayo, na be meek, sabi po ron, be wise as a serpent and be meek as a dove. Maging matalino daw po tayo, maging tuso, maging clever katulad ng ahas, subalit maging mapagkumbaba katulad naman ng kalapate. Kasi yun po ang katangian po ng mga binanggit na yon. Bilang mananampalataya po, dapat tayo po ang makabigay sa kanila, maka-impluwensya. Hindi po tayo ang maimpluwensyahan. Dahil kung tayo po ang maimpluwensyahan at tayo'y maibalik sa kadiliman kung saan tayo nagmula, nakakalungkot po. Hindi po natin mararanasan ang bunga ng banal na Espiritu Santo. At sabi pa po sa verse 14, kayo'y ilaw sa sanlibutan, hindi maitatago ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol. Verse 15, walang nagsisindi ng ilaw at naglalagay nito sa ilalim ng takalan. Sa halip, inilalagay ito sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. So ibig sabihin, dapat po bilang tayo ay ilaw, sabi po rito, ay hindi po tayo nagtatago. <laughs> Hindi po tayo naglalagay ng ilawan sa ilalim ng takalan, sa ilalim daw po ng takalan. Ibig sabihin, sa ilalim ng mga lugar na kung saan sa spiritual po, hindi po tayo para mga secret agent na nakatago o yung tahimik lang po tayo. Dapat po makita, magliwanag po yung ating mga gawa bilang mananampalataya. Dapat daw po makita ito ng mga tao upang ang mga taong ito, sabi sa verse 16, gayon din naman dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Yun po ibig sabihin, makita po tayo bilang isang buhay na Biblia. Hindi po dapat makita kung tayo po'y mananampalataya. Nakakalungkot po kung tayo pa ang pinagmumulan ng mga bagay, ng mga bisyo, ng mga immoral na pamumuhay na ayaw ng Panginoon. Na wala naman po tayong against doon, no? Ang ibig ko lang po sabihin, sabi po ng Panginoon, hindi po siya, ang mga pastor nagsasabi, ang Panginoon po nagsasabi. Ayaw niya po, kung tayo asin, dapat po meron tayong alat. Tayo ang nakaka-impluwensya sa mga tao na nasa kadiliman o namumuhay ng mga immoral na pamumuhay. Pwede naman po natin silang maimpluwensyahan sa pamamagitan ng mga katalinuhan na nagmumula sa Panginoon. Yayain po natin sila sa church, ipahayag natin ang salita ng Diyos. Sabihin po natin, mahal sila ng Diyos. Siyempre, tatanungin po nila kung mahal ako ng Diyos, bakit ganitong aking pamumuhay? Kaya ganyan ang ating pamumuhay, masabi po natin sa kanila, dahil tayo mismo ay namumuhay sa mga bagay na ayaw ng Panginoon. At wala silang kapangyarihan na pagtagumpayan ito, maliban. Sabi po sa John 1:12, na ang lahat ng sa kanya maniwala at manampalataya, binibigyan niya ng kapangyarihan maging mga anak ng Diyos. Meron po tayong otoridad, authority, na tumawag po sa Panginoon ng Ama namin na sa langit. Dahil ang pagiging ama niya, tayo'y kanyang itinuturing na anak, may karapatan po tayong tumawag sa ating Diyos Ama na nasa langit ng Ama. Siya po ang nagsabi nun sa John 1:12. Kaya po ang sabi niya sa verse 16 ng Matthew chapter 5, gayon din naman dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong amang nasa langit. Tayo po ba, ang ating po bang mga kasambahay, nakakilala na sa Panginoon? Madaliin na po natin ang panahon. Madaliin na po natin ang pagganap bilang isang mananampalataya. Huwag na po tayo maghintay pa ng chichempo ako, baka sakali. Hindi po eh, hindi masama. Subalit, baka maaari, ako naalala ko lamang po, meron akong, may kapitbahay po kami sa kabilang barangay. Yung bata po yun ay naging masama talaga dahil siya ay naging mapanakit ng mga kapwa hanggang siya ay makapaningil ng buhay.
Nakausap ko po ang batang yon at binigyan ko po ng ang salita ng Diyos, binahagi ko po sa kanya. At nung maisasama ko na po siya dapat po sa church, ay may nangyari po, namatay po yung bata. Nakakalungkot po. Siguro kung mas nauna-una po na nabahagian ko siya, pero subalit nabahagian ko po at nakapag-pray na rin po kami ng batang yon. Yun po ibig ko sabihin. Tingnan po natin, nakita po natin yung ibinahagi ko po sa inyo. Kinabukasan, yung bata po ay binawian ng buhay, na disgrasya na po yung bata. Bata pa po siya talaga, subalit naging ganon ang kanyang puso dahil impluwensya sa kanyang kapaligiran, sa mga tao na kanyang nakakasama na nasa kadiliman din. Wala po tayong against sa kanila, mahal po natin sila katulad ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Tayo din naman po ay galing din sa kadiliman. Tayo ay hinango ng Diyos na naliwanagan, binigyan tayo ng liwanag ng Diyos. Gayon din po dapat ang ating gawin. Sa ating mga mahal sa buhay, obligasyon po natin na sila ay ihatid din sa paanan ng Diyos upang ang liwanag po na ibinigay sa atin ng Diyos ay matanglawan din po sila at maliwanagan ang kanilang mga puso at isipan na liwanag, tunay na liwanag na nagsisimula sa ating Panginoon. At sabi niya po, bago po tayo manalangin, sabi niya po sa verse, sa chapter 15 ng Book of John, sa aklat po ng Juan, sabi niya po sa chapter 15 verses 5 hanggang 7, sabi po, "Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang namumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin." Kahit ano po ang ating pagpupursige kung hindi po natin kasama ang Panginoon. Sa paanong paraan po ba hindi natin kasama? Kung nagkukulang po tayo sa pagbabasa ng salita ng Diyos, pananalangin, maaring tayo po ay magkaroon ng kabigatan sa ating puso na mahirap gampanan ang gawain ng Panginoon dahil ang kapangyarihan lamang po ng Diyos ay mananahan sa ating mga puso at isipan kung tayo ay may tunay na kalapitan sa Panginoon at sa kanyang kapangyarihan ng banal na Espiritu Santo. At sabi niya po sa verse 6, ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Kung nananatili daw po tayo sa Panginoon, ibig sabihin, tayo'y palaging dumadalo ng kanyang gawain, yung fellowshipping, lahat ng gawain po patungkol sa mga espiritual na gawain sa Panginoon. Kung tayo po'y laging may pagmamahal, may alab, may init, may apoy sa ating puso, Makakasiguro po tayo, sabi ng Panginoon sa John chapter 15 verse 7, kung nananatili kayo sa akin, nananatili sa inyo ang mga salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Kaya mahalaga po, ang salita ng Diyos ay palagi pong buhay sa ating puso, sa ating buhay. At isapamuhay po natin ng merong pagpapahalaga. Pagpapahalaga na kung saan magkaroon po tayo ng compassion sa mga tao rin na nasa kadiliman. Lalo na po yung ating mga mahal sa buhay. Unahin na po natin sila. Tandaan po natin, ang kung hindi ikaw, sino? At kung hindi ngayon, kailan? Maaring bukas, huli na ang lahat. Tandaan mo kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Tayo po'y dumulog sa hapagkainan ng panalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, O Diyos naming makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong kabutihan at sa kapangyarihan ng iyong Banal na Espiritu Santo sa pagbabahagi ng iyong salita. Dalangin ko, Panginoon, pagkalooban niyo po ito ng ibayong buhay at kapangyarihan sa puso at isip ng mga tao na naririto na nakakapakinig, nanonood ng programang ito ng araw-araw na pagpapala. Pagpalain niyo nga din po ang programang ito ng araw-araw na pagpapala na magsilbing daluyan ng kalakasan ng iyong espiritual, Panginoon, sa mga tao na nawawalan ng pag-asa, makapagbigay pag-asa. Sa mga taong nasa kadiliman, makapagbigay ng liwanag. Higit sa lahat, Panginoon, ikaw lamang ang patuloy na maitaas, maluwalhati, mapapurihan, madakila at patuloy na sasambahin, iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Ito po ang aming sama-samang dalangin, puno ng pag-asa, pasasalamat at kagalakan sa iyo, Panginoon Kristo. Amen at amen. Tandaan po natin, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.